Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gitna ng malakas na ulan, nakatayo si Elena sa ilalim ng lumang puno ng mangga, hawak pa rin ang basang pulang panyo na minsan ay naging tanda ng kanilang pagmamahalan. Ang lamig ng gabi ay dumadampi sa kanyang balat, pero mas malamig pa rin ang katahimikang bumabalot sa pagitan nila. Kung pwede lang ibalik ang yakap na yon. Bulong niya habang pinagmamasdan ang papalayong anino ni Marco. 2 taon nang lumipas mula nang huli silang magkita, pero ngayong nagbalik siya, dala ang mga matang puno ng alaala, parang sumabog muli ang sugat na pilit nang tinakpan ng panahon. Sa bawat patak ng ulan, bumabalik sa isip ni Elena ang gabing iyon sa tabi ng ilog, nang mahigpit siyang niyakap ni Marco at nangakong hindi siya bibitawan. Ngunit kinabukasan, wala na siya. Sa baryo ng San Felipe, kilala ang pamilya ni Marco bilang mayaman at makapangyarihan, habang si Elena ay anak lamang ng mangingisda. Bawat tingin ng mga tao, ramdam niya ang hatol, na wala siyang karapatang mahalin si Marco. Pero ngayong narito na siya muli, may dala siyang lihim na kay tagal niyang itinago, lihim na posibleng magbago sa lahat. "Elena," tawag ni Marco, may halong panginginig ang boses. Hindi niya alam kung dahil sa lamig o dahil sa takot na marinig ang katotohanan. Lumapit siya, mabagal, parang bawat hakbang ay tinutulak ng alaala ng nakaraan. Sa likod ni Marco, natanaw niya ang isang babaeng nakatayo sa ilalim ng payong. Nakangiti ito, ngunit sa mga mata nito ay may titig na parang alam ang lahat ng sikreto niya. Bakit siya naroon? At bakit si Marco, na minsang nangako na habang buhay na yakap, ay tila may tinatago ring ibang kwento? Lumakas ang ihip ng hangin at tila isinabay ng langit ang pabunggol nito sa pintig ng puso ni Elena. Hindi niya inalis ang tingin sa babae sa ilalim ng payong, payat, maayos ang buhok, at suot ang mamahaling damit na hindi pangkaraniwan sa baryo. May kung anong malamig na alon na dumaloy sa kanyang dibdib, para bang biglang lumabo ang lahat ng dahilan kung bakit siya bumalik. "Siya si Angela," mahina ngunit malinaw na sabi ni Marco, halos hindi tinitingnan si Elena. "Kaibigan mo?" Tanong ni Elena, pilit hinahawi ang kaba sa boses. Isang mahabang sagot ang lumabas sa anyo ni Marco, katahimikan na mas mabigat pa sa ulan. Dahan-dahan lumapit si Angela, tinatapakan ang basang lupa na tila walang iniindang putik. "Narinig kong bumalik ka," sabi nito, diretso ang tingin kay Elena, may halong pagsusuri at paghamon. "Hindi ko alam na kailangan kong magpaalam," tugon ni Elena, bahagyang nakataas ang baba. Napatingin si Marco sa pagitan nilang dalawa, para bang sinusubukang pigilan ang bagyong unti-unti nang bumabalot sa kanila. "Hindi ba't matagal nang tapos ang lahat?" Tanong ni Angela, mahina ngunit punong-puno ng patalim ang tono. Naramdaman ni Elena ang pagtibok ng puso niya sa kanyang tenga, bawat salita ni Angela ay parang kumakaskas sa sugat na hindi pa tuluyang naghihilom. Kung tapos na nga, bakit narito pa siya? Sagot ni Elena, mariin ang bawat pantig. Tumalikod si Angela, ngunit bago pa ito tuluyang makalayo, may iniwan siya mga salitang parang lason na dahan-dahang kumakalat.
May mga bagay na mas mabuting hindi mo na muling binubuksan, lalo na kung kaya nitong sirain ang lahat. Naiwan sina Marco at Elena sa ilalim ng puno ng mangga, at sa katahimikan, tanging lagaslas ng ulan ang pumapagitna sa kanila. "Elena, may dapat akong sabihin sa'yo," basag ang boses ni Marco. Ngunit bago siya makapagsalita, may biglang dumating na batang lalaki mula sa kabilang kalsada, humahangos, basa ang buong katawan. "Tito Marco. Si tatay hinahanap ka." Sigaw ng bata, sabay lingon kay Elena na para bang may kilala siyang hindi dapat. "Uwi ka na?" Tanong ni Elena, hindi maitago ang bahagyang panginginig sa tinig. "Kailangan," sagot ni Marco, iwas ang tingin, parang tinatakasan ang mga mata niyang naghahanap ng kasagutan. Bago tuluyang umalis, marahang hinawakan ni Marco ang kamay ni Elena. Mainit pa rin ang haplos na iyon, katulad ng mga gabi sa tabi ng ilog, ngunit ngayon ay may halong bigat at pag-iwas. "Mag-usap tayo bukas," sabi niya, saka tumalikod at sumama sa batang dumating. Naiwan si Elena sa ilalim ng ulan, pinagmamasdan ang lumalayo nilang anino hanggang sa tuluyan silang maglaho sa likod ng makakapal na ulap ng gabi. Ngunit sa di kalayuan, nakita niyang si Angela ay hindi umalis. Nakatanaw pa rin ito mula sa lilim ng isang bahay, at sa mga mata nito, may hawak na kumpiyansa na para bang alam nitong sa huli, siya ang magtatagumpay. Kinabukasan, bago pa man sumikat ang araw, naglakad si Elena papuntang lumang bahay ng pamilya ni Marco. Nasa gilid ito ng baryo, nakaharap sa malawak na palaisdaan, at kilala sa buong San Felipe bilang tahanan ng isang pamilyang hindi basta-basta lumalapit sa mga mahihirap. Bago siya makarating sa pintuan, isang matandang babae ang sumalubong sa kanya, si Aling Loring, ang tagasilbi ng pamilya mula pa noong bata si Marco. "Elena, bakit ka nandito?" Tanong nito, halatang kinakabahan. "Kailangan kong kausapin si Marco," sagot ni Elena, mahigpit ang hawak sa bag na dala. Napatingin si Aling Loring sa paligid, saka mahina ang tinig na parang takot may makarinig. "Hindi ito ligtas, lalo na kung dala mo pa rin ang sekreto mo." Natigilan si Elena, mabilis ang tibok ng puso. "Ano no ibig mong sabihin?" Ngunit bago pa sumagot si Aling Loring, bumukas ang pintuan at lumabas si Angela, maayos ang bihis at tila bagong gising. "Maaga ka namang dumalaw," nakangiti ito, ngunit malamig ang mga mata. "Nasaan si Marco?" Tanong ni Elena, diretso ang boses. "Wala siya at sa tingin ko, mas mabuti kung hindi mo na siya hahanapin," sagot ni Angela, sabay lapit sa kanya. Sa pagitan ng hangin at katahimikan, may bumulong sa tenga ni Elena, mga salitang hindi malinaw kung mula ba sa isip niya o sa labi ni Angela. "Baka kasi kapag nalaman niya ang totoo, ikaw mismo ang layuan niya." Tumalikod si Angela at pumasok muli sa bahay, iniwan si Elena na nanginginig hindi sa lamig, kundi sa bigat ng mga salitang iyon. Naramdaman niyang may mata na nakamasid sa kanya mula sa itaas ng bahay, at nang tumingin siya, nakita niyang si Marco ay nakatayo sa balkonahe, ngunit hindi lumapit. Sa halip, mabilis itong pumasok at isinara ang bintana. Lumakad si Elena palayo, ngunit bawat hakbang ay tila hinihila siya pabalik ng mga tanong na walang kasagutan. Sa dulo ng kalsada, nakasalubong niya muli ang batang lalaki mula kagabi. Ngayon ay may dala itong maliit na kahon na balot sa lumang tela.
"Tita, ito raw ay para sa'yo," sabi ng bata, iniabot ang kahon na may mabigat na pakiramdam. Nang buksan ni Elena, bumungad sa kanya ang isang lumang pulang panyo, halos kupas na, ngunit malinaw na iyon ang parehong panyong naiwan niya sa gabi ng kanilang huling yakap. Kasama nito ay isang papel na may nakasulat na isang pangungusap lamang. "Huwag mong hanapin ang sagot, baka masaktan ka sa totoo." Nang lingunin niya ang bata para magtanong, wala na ito sa kalsada. Tanging lagaslas ng tubig mula sa bubong at kaluskos ng mga dahon ang naiwan. Ngunit mula sa malayo, may narinig siyang tinig ni Marco, humahabol sa kanya, humihingal. "Elena, sandali, may kailangan kang malaman bago ka umalis." Huminto si Elena, mabigat ang bawat hakbang na humaharang sa kanya upang tuluyang lumayo. Sa pag-ikot niya, nakita niya si Marco, basang-basa sa ulan, hingal na hingal, ngunit ang mga mata nito ay puno ng kaba at pananabik. "Hindi ko pwedeng hayaan na umalis ka na naman," sabi niya, lumalapit ng dahan-dahan, parang natatakot na baka mawala ito kung lalapit ng biglaan. "Bakit ngayon lang?" tanong ni Elena, halong galit at pangungulila ang nasa tinig. "Bakit hindi mo agad sinabi nung umalis ka noon?" Napapikit si Marco, tila tinatabunan ng bigat ng nakaraan ang bawat salitang lumalabas sa bibig niya. "Elena, may dahilan. Hindi kita iniwan dahil ayaw na kita, iniwan kita para iligtas ka." Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ni Elena, ngunit hindi niya alam kung dahil ba sa galit o sa kaba. Iligtas? Kanino? Sa ano? Sa halip na sumagot agad, inabot ni Marco ang kamay niya, mahigpit na hinawakan, at dinala siya sa ilalim ng lumang kubo malapit sa palaisdaan. Doon, sa dilim at katahimikan, mas malinaw ang bigat ng kanyang boses. "Noong gabing huli tayo magkasama, may nakarinig sa usapan natin. May nag-utos sa akin na lumayo sa'yo, kung hindi, mawawala ka sa akin habang buhay. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag noon, kaya pinili ko mawala na lang." Napasinghap si Elena, ngunit bago pa siya makapagsalita, narinig nila ang yapak mula sa likod ng kubo. Mabilis na nag-angat si Marco ng tingin, at doon nila nakita si Angela, nakatayo sa dilim, hawak ang isang maliit na bag at may ngiting hindi mo mabasa kung masama o matamis. "Ang galing mo magtago, Marco," sabi nito, mababa ngunit malinaw ang tinig. "Pero wala na rin namang saysay dahil alam ko na ang lahat. At kung akala niyong kayo lang ang may sikreto, nagkakamali kayo." Lumapit si Angela, bitbit ang bag na tila mabigat sa laman. Binuksan niya ito at inilabas ang isang lumang kahon na kahawig na ibinigay ng bata kay Elena. Ngunit sa loob nito ay hindi panyo, kundi isang lumang larawan. Nang makita iyon ni Elena, nanlamig ang buo niyang katawan. Larawan iyon ng kanyang ama, kasama si Marco, bata pa, at isang lalaking hindi niya kailanman nakilala, ngunit hawig na hawig kay Angela. "Ano to?" Nanginginig ang boses ni Elena. Ngumiti si Angela, mabagal, na parang tinatamasa ang bawat segundo ng tensyon. "Ito ang tanong na matagal mo nang gustong sagutin, hindi ba? Pero mag-isip ka muna, handa ka bang marinig ang sagot?" Hindi nakasagot si Elena. Nararamdaman niya ang malamig na hangin na gumagapang sa kanyang batok, habang ang ulan ay tila naging mabigat na buhos ng alaala at takot.
Si Marco, nananatiling nakatingin sa kanya, hawak pa rin ang kamay niya, ngunit halatang kinakabahan sa susunod na sasabihin ni Angela. Sa dilim na gabing iyon, sa pagitan ng ulan at katahimikan, alam ni Elena na ang susunod na salitang lalabas ay maaaring magbago sa lahat ng alam niya tungkol sa sarili niya at kay Marco. Umihip ang malamig na hangin at sa bawat patak ng ulan, tila unti-unting bumibigat ang katahimikan sa pagitan nila. Si Angela, nakatayo pa rin sa harap nila, mahigpit ang hawak sa lumang larawan. Si Elena, hawak pa rin ang kamay ni Marco, ngunit ramdam niya ang panginginig nito. "Elena," mahinang bulong ni Marco, "anuman ang sabihin niya, gusto kong malaman mo, mahal pa rin kita." Ngunit bago pa makasagot si Elena, lumapit si Angela at inilapag ang larawan sa kanyang palad. "Ang lalaking yan sa gilid ng larawan, hindi lang basta kasama ng ama mo noon," maingat ngunit mabigat ang tono nito. "Siya ang dahilan kung bakit kayo nagkakilala ni Marco. At siya rin ang dahilan kung bakit kayo pinaghiwalay." Napatingin si Elena sa larawan. Ngayon, mas malinaw ang mga mukha at sa lalaking iyon, nakita niya ang parehong anyo ng mga mata ni Angela. "Anong ibig mong sabihin?" Mahina ngunit nanginginig ang kanyang tinig. Tumalikod si Angela, para bang pinipiling iwan sa ere ang huling piraso ng sagot. "Huwag kang mag-alala, sa tamang panahon, malalaman mo rin. Pero tandaan mo, Elena, may mga yakap na kapag binalikan mo, masisira ang lahat." Dahan-dahan siyang naglakad palayo, iniwan ang magkasintahan sa ilalim ng kubo, habang ang ulan ay patuloy na bumabagsak, tinatabunan ang ingay ng kanilang tibok ng puso. Si Marco ay marahang umupo sa gilid, pinipilit hanapin ang mga salitang magpapagaan sa bigat na bumabalot sa kanila. "Elena, handa ka bang marinig ang totoo? Kahit masakit?" Tumingin si Elena sa kanya at sa mga matang iyon, nakita niya ang parehong init at pangamba. Huminga siya ng malalim habang sa malayo, ang ilog ay patuloy na dumadaloy, parang kumakaway sa nakaraan na hindi na maibabalik. At sa pagitan ng hampas ng ulan at bulong ng hangin, dahan-dahan siyang tumango. Alam niyang ang susunod na salita ni Marco ay magbabago sa lahat.